Kayo pala, may kukwento ko sa inyo. Galing pala ako sa Mall of Asia kanina at ito nga, galing dala ko tong bike. Nagbisikleta lang ako at ayun nga, medyo pagod pa pero may surprise ako sa inyo. Are you ready? At oo, Honor of Kings ko. Ngayon, paano ko ito nakuha? Ito yung kwento ko.
Ngayon, isang araw, nagkaroon ako ng opportunity na manood ng isang event ng Championship League doon sa may India ginanap. Nung natapos ko na panoorin yon, bumalik na ako sa FB ko, scroll, scroll ako dito, scroll ako dyan, hanggang sa nakita ko to. Sarapan ko mag-scroll ng ganito ng ganyan.
Kalungkot na storya ni Mia.
Nakita ko to. So, tinignan ko ngayon. Nung tinignan ko siya, meron siyang event dito sa may Mall of Asia Entertainment Level 1. So, ito siya, ayan. Chat time. Ayan, pinuntahan ko siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Isip ko, hindi naman siguro masama no kung puntahan natin kung legit ba yung lugar o legit ba yung event. So, ito nangyari dun. So, ito guys, pinuntahan ko yung lugar sa Mall of Asia. Dito lang siya makikita sa may ground floor, malapit sa seaside. So, ito na nga ako. Sa sobrang layo ng aking binisikleta, medyo oh na rin ako kasi marami na rin akong dadaan ng mga lugar at ako'y pagod na pagod na. So ito, nag-order na ako ng drinks para at least habang nag-aantay ako sa sorpresa nila. So yun guys, hello! What's up sa mga kaibigan ko dyan? Hello, kamusta po kayo? Dito ako ngayon sa Mall of Asia Chat Time sa may Entertainment Level 1 dito sa Mall of Asia. So ito yung change na binili ko sa worth 100. Tapos ang sabi sa akin dito, pag bumili ka daw ng kahit anong drinks, doesn't matter kung magkano, 95, 105, 135, mayroon silang pa-freebies, kaya hinantay ko yung drinks para ipakita ko sa inyo kung ano yung freebies na yun. So ito siya. Receive ko na po. Salamat po. Receive na natin yung drinks. Ito, si kay ma'am. Tapos itong freebies, ayan. At nakakilala tayo ng bagong friend. <laughs> Hello. Hello. <laughs> Ayan, dito tayo ngayon sa chat time. Kagaya ng sabi ko, punta na kayo dito pala. Hanggang 12 pa pala yung event. So, punta na kayo. So yun guys, kapag nakabili ka pala ng drinks, which is ito, makakatanggap ka guys ng pin. Ito yung ano, ito yung code, redeem code. Yung handle ng drinks mo, bookmark, syempre. Ayan. Tapos poster. Ito poster yan guys. Tapos pinakahuli is nilalagay sa ulo to. Ayan. So ito siya guys, yan.
<laughs> Oh, di ba? Ang galing.
Oh, di ba? Ang saya. Marami ka pa mga kaibigan o mami-meet dun na mga kung sino-sino, mga pwede mong makaka-grindmate at kung sino-sino pa mga tao pupunta doon. So, kung sino pa hindi nakakakuha nito, pwede ninyo makuha to. Sa ano lang to, hanggang 12 lang po yung event, ano? Simula siya ng 1 ba? Simula siya ng 1 hanggang 2, no, I think 3 ata. Basta hanggang 12 lang yung event. Pag hindi ka umabot ng 12, wala na siya. So, as long na meron siyang event guys, kunin nyo na at 6 na araw na lang bago mawala yung event. Kaya kung ako sa inyo, puntahan nyo na yung event na yun doon at sana ay makakuha pa kayo ng mas marami pang freebies. So hanggang sa muli, this is Miguel Gacosta. Paalam.